Tingnan nyo guys oh. Nindot kay pagka-trim ang mga apples. La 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 la. Ang ganda. Yan. Oh la la. Nandito ako sa Gaspic Garden. Pupunta kami next. Doon sa ano. Ipupokus natin ang ano. Ano to. Hindi to green. Red na apple. Hindi pa siya hindi. yan yan. Tapos dito ang ano. Ang color niya red na pero maliliit yan. No? Ganito ang ilang mga apples. Para lang kumakatkat. Ayan. Ayan po. Ula, tingnan nyo oh. guys kaya ko Sabi kay na lang <laughs> tao. Ayan.